Malaking papel na sa tindahan kasi dati may nakita kaming bigwit dito, yung maliit na daga. Ngayon, yan trabaho niya ngayon. Di ba guys? Puting pa yan pero nag ano na, working student. <laughs> Tingnan mo timbang niya, oh. Yung timbang niya, oh. Yan, oh, timbang. Ilang kilo pa. Wala pang kalahating kilo, sobrang liit pa. Ngayon, pupunta siya doon sa kay Kuya Rambo. O, tingnan mo guys, ha. Walang away. O, di ba? Ang bait. Tingnan mo doon. Ayan na, oh. O, di ba? <laughs> Relax na relax. <laughs> Wala siyang pakialam sa malaking <laughs> andito si Rambo, oh. Ano si Ranger. Tingnan niyo si Yuna. Andun, oh, kumakain pa, oh. Yung si Maya, guys, tulog yata. Di ko nakikita. Sana yung maliit na. Yung itim, itim, black and white. Yan, oh, galing. Kuya Rambo, good boy. Ligo tayo maya, ligo tayo maya, ligo. Tapos Kuya Ranger. O, di ba? Kasundo na sila. Galing. Ay, ito. Nandito si Maya. <laughs> Halika. Yan guys, oh. Biglang nagsulputan. Kasi bago kami deliver yan, oh. Mahalaga na mabantayan yan kasi hindi maiwasan yung mga bigwit sa tindahan. Kasi pag walang benta, walang pambiling feeds. Kaming, wala tayong pambili ng ano. You know, social pa yan o mayroon pang ano. <laughs> Kaya, busog, busog na busog. Patingin mukha, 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 patingin. Ah, cute, oh.